Tanghalian na naman. <laughs> Tanghalian na naman. Hmm. Lord, salamat <laughs> muna natin. Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na to. In Jesus' name, amen. Mga kadudong, hmm. Lami kaayo. <laughs> Sabi nga ni Kaeli, Kaeli, lami kaayo. Eh, kalami kaayo. Here. Wala kamatayang pusit.
<laughs> Hindi man naubos.
Hindi na naubos. Meron kami plantahan dito ng pusit. <laughs> Hmm. Ayan. Let's go. Pisan. Mira, kain tayo. Dudes. Hmm.
Gusto mo ng bawang?
Ayoko.
Tingnan mo kung
Ano yan? Hmm. Dudes. Hmm. Pusit at munggo. Today is Saturday. Ah, Sunday pala.
Sunday.
Ma'am Shell. Tara, kain tayo. Of course. Founder, Jen J. Tara. Lami kaayo. Uh, mangantayon, mangantila, mangantana, kaunta, magnaon kita. Let's go. <clears throat> Of course. Hmm. Ate Sad. Tara, Ate Sad, kain. Hmm. Munggo. For linggo. Hmm. Ate Lisa. <laughs> Tita Lisa T V. Let's eat. Hmm. <clears throat> Sino pa? Of course, Kylie. Kylie. Kain tayo. Ay, kalami. Hmm. Uh, lami kaayo, Kylie. Hmm. Support L E B Vlog sa kanyang mga uh, video. At paki uh, like, share na rin and subscribe ang kanyang mga YouTube channel. Ang kanyang YouTube channel. Uh, don't skip ads, please. Sabi nga ni Boss Henry T V, don't skip ads. <clears throat> No, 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 no. Hmm, tara, Kylie, Boy Mukbang, tara. Kain tayo. <laughs> Ang sarap. Sarap kumain ng mag-ami. Hmm, kakainggit. Hmm. Ito, ako na lang mag-isa. Hmm, tara, Kylie, Boy Mukbang. Samahan nyo kami. Samahan mo ko. Kain tayo. Hmm.
Boring pagka ikaw lang talaga mag-isa kumain. <coughs> Munggo, nagluto si Bossing. Hanggang bukas yan. Martes, nga nga na tayo, nga nga. <laughs> Sana magkita tayo. Kylie. Pag-uwi ko. <clears throat> Puntahan kita. For sa ating mga subscriber, new subscriber, maraming salamat po. <clears throat> Sa ating mga silent subscriber, silent viewers, <clears throat> maraming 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 salamat po. At hindi po magsasawang magpasalamat si Dudong sa inyo mula noon hanggang ngayon. <laughs> Saan man kayong panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga tayon, mga tila, mga tana, kaunta, magnaon kita. Let's go, kamunit! Ayos, sarap. Mm, Minute Maid. Boy Mukbang. Mm, tara. <coughs> Habang kumakain ako, pinanonood ko yung video nyong dalawa, Kylie. Para uh, may kasabay ako. Sarap ng ulam natin ngayon. Pampano.
Pampano.
Hmm? Sarap. Ang tamis ng munggo. Hmm? Sarap.
Ang tamis na.
Sarap talaga magkamay, no, Kylie? Pil na pil mo. May mukbang, tara. Ang lami kaayo. <clears throat> And of course, paki-subscribe na rin ang YouTube channel ni Bungo T V Vlog. Paki-hit na rin po sa notification para lagi kayo updated sa mga video ni Dudong na puro kain,
Mukbang.
mukbang. Pagpasensya nyo na po. <clears throat> Wala tayo masyadong ganong vlog ngayon. Hindi mo tayo nagagala eh. Malamig. <coughs> Wala kaming, wala kaming pritong isda. Ito, pritong pusit. Sarap din. Dudes. <clears throat> Kain tayo.
Tulungan sila. Ang kanin sabi. Hindi kita nito. Ha?
Ang bilis. Eh, kasi ganito lang. Nakarami na naman po tayo ng minutes. Kaya sa lalabas na. Napakapagod. Sabi nga ni Kylie, sipag at tiyaga para may mahita. See? Ayos. Sarap. Panalo, Kylie. Pinsan. <laughs> Kain. Please, please, please. Sabi nga ni Boss Henry T V again, don't skip ads. No, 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 no. Is a big no. Boy Mukbang, tara. Kain tayo. Shout out. Boy Mukbang. Saan ka man panig <laughs> ng Pilipinas. Lami kayo.
Ano yun?
<coughs> Sarap. <laughs>
Lamig kaayo. Lamig kaayo.
Lami.
Ah, lami. Lami kaayo.
Sarap. Kain po.
Lami kaayo.
Tayo. Hindi tayo masyadong hirap sa content. <laughs> Dahil pag kumain lang tayo, may content na tayo. Okay. Saka si Dudes T V. Hmm. Deliver lang si Dudes T V. Eh. May content na naman siya. <clears throat>
Ganun din si Ellie.
Hmm?
Si Ellie, ganun din.
Mahirap yung kay ano?
Ha?
Mahirap yung kay Kylie.
Luto.
<laughs> Hindi mo alam kung ano iluluto mo sa araw-araw. <clears throat> Mas gusto ko na kumain kaysa magluto. Hmm.
Luto, kain.
Kasi marami kang nakukuhang putahe galing kay Kylie. Support L E B Vlog. <coughs> Pakihit na rin po ang kanyang notification para lagi kayong updated sa mga video ni Kylie. Support L E B Vlog. Ay. Try this. Munggo.
Okay. Marami na naman po tayo.
Ang lutong ah.
Ang lutong. Kita Risa T V. Let's go, kain. Ate Sad. Ate Sad. Salamat ha. Salamat ng marami, Ate Sad. Hindi mo iniiwan si Dudong mula noon hanggang ngayon. <clears throat> Maraming, maraming salamat, Ate Sad. Hmm. <clears throat> Yung mga nangiiwan dyan, <laughs> baka naman. Comment down below. <clears throat> Okay po mga kadudong, mahaba-haba na po itong ating video. <clears throat> Baka mainip naman kayo sa, sa sobrang haba. Mga kadudong, hanggang dito lang ang video ni Dudong. At hanggang sa muli, ito ang, <laughs> excuse me, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing, magandang tanghalian, hapunan, bayan. Okay, thank you. God bless us all. Bye-bye. Thank you. Salamat po. Huwag po kayo madala kay Dudong. Thank you. Bye.